Okay, uh, goodie guys, no, meron tayong service dito na L G, no. So ang complaint ng customer natin dito is P E error, no. So ito guys, tinitesting natin siya, tingnan natin uh, kung mag-error ba, no. So yan, nalagay natin siya sa wash. Tingnan natin kung maglabas siya ng error, no. So P E error, no. So ayan, okay naman, umikot naman siya. So ilagay din natin siya sa spin. Tingnan natin. Ayan. So tingnan natin kung iikot siya, no. Pero ang complaint nila, every time na ginagamit nila, nag-P E error daw, no. So yun. Tingnan natin guys. Ayan, no.
Sa likod mo.
So antayin natin siya umikot, no. Or lumabas yung error.
Kaya nga to. Sensor.
Ayan.
Ayaw mag-spin.
So yun, okay naman, bumaba naman siya, no, sa nine. So kapag ganito guys, ang problema ng washing machine nyo na minsan okay, minsan hindi, nag-P E error.
Nagluloko.
Ang gagawin nyo dyan guys, uh, buksan nyo yung likod, no. Tingnan nyo yung pinaka water level sensor, no. Tulad nito guys, so nakita namin, corroded pala yung pinakasakit niya. So ito, yung sakit niya, nag, ayan, no. Pag makita nyo na parang may kulay green na sa loob, ibig sabihin corroded na yan, yung mga sakit. Kaya dyan siya nagloloko. Pag umiinit na yan guys, dyan na nagkaroon ng problema. No, yan, corroded na. So ang ginawa namin guys, pinalitan natin siya. Yan. Ito, pinalitan natin. Then, nung pinalitan natin, yung dinugtungan guys, hininang natin, no? Huwag nyo kalimutan ihinang guys kapag nagpalit kayo ng socket kasi mabilis siya guys ma-corrosion yung pinaka-wire niyan pag i-splice nyo lang. So mas maganda kapag nakahinang siya. So ang ginamit namin dito guys na water level is yung kulay white, no, kasi mas matibay ito. So yung kanya kasi, although good pa ito, kaso marami na rin corrosion yung pinakasakit niya. So pinalitan na rin natin ng bago kasi nga pag sinalpak mo pa rin yan, although gagana pa yan, kaso siyempre dahil corroded na yung sakit, mag ano na yon, no? Yung pinalit natin na sakit, magkakaroon din ng corrosion. So wala din, tulad nito yan, corroded na yan siya. So pinalitan na natin ng isang sensor para wala nang back job, no? Kasi nga pag sakit lang papalitan natin, eh dahil mayroon ng corrosion din yung sensor, so yung sensor na naman masira, no? So yan. So nung na-test namin guys, isa rin sa napansin namin, continuous din pala yung pagkarga ng tubig nito kahit patay, no? So ayan, no? Kahit naka-off yan, pero nagkakarga ng tubig. So binaklas natin yung inlet valve guys para linisin, no? So nakita natin kasi na continuous sa pagkarga ng tubig kahit naka-off yung washing. Sumatik yan, inlet valve ang problema. Linisin lang natin to guys yung loob ng inlet valve kasi madumi na yan pagka ganun. So yun, no?
Kami kasi, uh, ano kami, no, uh, P E lang yung concern ng customer, pero tine-check kasi namin lahat yan, no, para makita kung ano pang ibang parts ang may problema bago iwanan. So yun nga, nakita natin, may problema din pala sa inlet, no? So linisin natin. Although hindi siya kasama doon sa charge namin, no, yung paglinis ng inlet valve. So free na lang, no, kasi nga nandito na rin naman. Ayan. So ito yung parts na yun guys, oh. Ayan, may mga spring yan. Okay naman yung spring, no. Usually talaga guys, dumi, dumi talaga ang sumisira, no. So yun, inayos na natin, binalik na natin. So yan, okay na, no? Hindi na siya nag uh, auto uh, refill ng water, no. So yun po, no, ang naging uh, problem ng washing machine na ito, no. So yun. So tips lang sa mga nagre-repair, no. Check nyo rin yung mga socket guys, no, kasi isa din yan sa nagko-cause ng problema talaga, yung mga socket ng parts. Yan. So yun, no, sa mga gusto magpa-service, message lang kayo sa aming uh, Facebook page sa NORCHER Repair Shop, no, para bigyan kayo ng schedule. Thank you.